Papa, bilisan mo dyan, alalayan mo to si Bonji.
Pikit ka lang, tol. Pikit ka lang, tol.
Pasok na.
May pag-usap ako.
Sino ka? Ha? Sino ka?
May pag-usap ako.
Makikipag-usap ka. Demonyo, elemento.
Ano?
Bakit nandiyan ka sa katawan na yan? Ha?
Tagal na ako dito.
Kailan pa? Ha? Kailan pa? Kailan pa?
4 years old pa lang siya.
4 years old pa lang siya. Anong ginawa mo rito ng ano? Gusto mo bang umangat? O gusto mo ibaon kita? Ha?
Gusto ko umangat.
Paano ka naging demonyo?
Hindi ko na alam. Matagal na panahon na yun.
Matagal na panahon na.
Oh.
Pinatay ka ba o nakapatay ka? Paano ka naging demonyo?
Nakapatay ako. Yun lang alam ko.
Ilan na napatay mo?
10.
10. Ang dami. Anong ginawa mo mabuti? Bigyan mo ako ng dahilan para iangat kita. Magandang dahilan para iangat kita. Anong ginawa mong pagtulong sa taong to? Ha? Ano? Ano ang ginawa mong pagtulong para iangat kita sa taas?
Inaano ko siya pag umalis siya.
Anong ginagawa mo?
Tinutulungan ko siya pag may umaano sa kanya.
Bakit lumalabas ka na parang gusto mo nang pumatay?
Pag may umaano sa kanya, doon lang ako umaano.
Pag may naluloko sa kanya,
Oo. Mga ganun lang.
Ganun lang.
Oo.
Eh, masama nga daw ang ano nito. Laging nagwawala. Ano ba?
Sa trabaho niya, yun lang. Pag may problema.
At pag may problema sa trabaho, nandun ka.
Oo.
Anong problema sa trabaho niya?
Ano ba problema sa trabaho nito? Ha? Anong problema niya sa trabaho?
Hindi ko alam. Pag nagagalit siya, doon lang alam.
Ikaw baka may gusto kang tanungin sa kanya. Dahil gabay mo yan, bata ka pa.
Hindi na, tol.
Tanungin mo kung anong, ano, gabay mo yan. 4 na taong ka pa raw. Itanong mo sa kanya kung anong gusto mo itanong.
Ang tagal.
Okay, may tatanong siya sa'yo. Okay, magtanong ka. Magtanong ka, pwede ka magtanong.
Gusto ko tanong kung may ginagawa siya sa masama.
Oh, itanong mo, itanong mo. Sumagot ka!
May ginagawa ba sa masama?
Wala. Wala.